Ito yung trabaho na pagkadelikado mga ka-B H, no? So kita nyo yung ating kasamaan, pumapatong dyan, halos magkasing taas na ng boom ng crane. So yun mga, mga ka-B H, bababa yan siya dito. So yun, ganyan kadelikado yung ano namin. Ayan, pakaway-kaway pa ang ating kasamaan, ganyan kadelikado, ayan oh. May tao yan. Bali tatlo sila. Isa, dalawa, tatlo. Tapos may tao din sa pinakababa. Bali wini-welding kasi yung dugtungan ng mga minating namin dito mga bay, mga kabits. Ayan, ganyan napakadelikado. Talaga nga maakyat sila tapos pumapasok sa gitna. Ang problema dyan, napakalalim ng hukay na yan mga bay, mga kabits. thirty, thirty-two meters ang lalim niyan. Bali tatlong ganyan yung aming, tatlong twelve meters ang aming ilaglag dyan sa aming hukay mga bay. Ang ka-B H, no? So ingat lang tayo palagi sa ating mga ginagawa dyan, sa ating mga kasamahan, mga solid supporters. Ingat lang tayo palagi mga bay, mga ka-B H, no? So yun, uh, bababa na ata yung ating mga kasamahan dyan mga bay. So kita nyo yung ating kasamahan, pumapatong dyan, halos magkasing taas na ng boom ng crane. So yun mga, mga ka-B H, bababa yan siya dito. So yun, ang aming dugtong ng aming ano dito, minating para sa aming pair, pair ng tulay, bali board pile yung gamit namin dito. Ayan, talagang saludo tayo sa katapangan at buo ng loob sa ating mga kasamahan, no? Para lang magawa ang trabaho. Kahit napakadelikado talaga ang ginagawa nila ang uh, kailangan gawin para lang mapadali ang trabaho mga ka-B H. So yun, sama-sama ng mga kasamahan. Ayan, no? Talagang silang talaga sila na umakyat. Parang ano lang, parang anong tawag doon. Talagang easy lang ta sa kanila, no? Talaga malalakas ang loob ng mga to. Ginagawa talaga nila yung the best para lang mapadali ang trabaho. Nakikita nyo naman na napakadelikadong trabaho niyan. Kung pagkakamali mo dyan, talagang uh, may masamang mangyayari sa'yo. Kaya huwag natin kalimutan, mag-ingat lang tayo palagi at mag-pray para iwas na rin tayo at gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos sa ating mga na walang masamang mangyayari. Ayan, sa wakas nagtatagumpay na ating kasamahan, malapit na rin. Ayan, bumaba pa kaunti.
So yun mga bay, talagang nakapakadelikado. Ayan, umapak na siya sa bucket ng backhoe. Yun, sa wakas successful ang kanyang pagbaba mga ka-B H, no? So yun, thank you sa lahat ng manonood, sa lahat na nakarelate sa ating video dyan na talagang ginagawa ang trabaho buwis buhay, buwis buhay. Kahit napakadelikado pero kailangan gawin. Talagang tumatrabaho ng patas, no? Shout out na lang sa ating mga kasamahan, mga solid supporters natin dyan, sa ating mga kasamahan, mga dito at sa buong team. Ayan, babo at I love you all.